Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S pensioners dito sa ating bansa. Good news mga ka-S S S, napakagandang balita nito sa lahat ng ating mga S S S pensioners. Talaga namang napakasaya ng inyong Pasko ngayon. Ating alamin kung kailan nga ba ipapamahagi ang thirteen month pay ng ating mga S S S pensioners.
Importanteng importanteng ah, ibigay natin na impormasyon. Kailan matatanggap at kailan ba ang release ng thirteenth month bonus ng S S S?
Ah, yes, oo. So, tong first week ng December, so hintay na lang tayo, konting tulog na lang, matatanggap nyo na yung inyong thirteen month pension. Nasa ano to, ah, account to sa bangko.
Mm-mm.
So, kung siya naman ay mga, siguro sa isang next topic, yung mga ah, A T M, usually A T M yan. So, yung mga atin naman may mga guardianship o trust fund, minsan may passbook, yan yung trust fund. Tapos ang atin yung microsettled, yan yung special pension, which is hindi natin pwede ipasok sa A T M dahil ito ay naka-program sa ating computer. Ah, ito ay matatanggap nila sa pamamagitan ng cheque. Usually natatanggap nila ring monthly pension, ganun din marireceive nila yon ah, through registered mail via Philippine Postal Service Office.
So ito kasi pong mga, actually, ah, yung bilang na yan, konti na lang po ito, ah, yung mga sixteen thousand pensioners.
Mm-mm.
Ito po yung ating mga pensyonado na minsan nakatira po sila doon sa medyo isolated na mga islands na mahirap talaga yung bangko.
Na walang bangko.
So talagang mas preferred nila na cheque yung kanilang tanggapin. Kaya lang syempre po, pag halimbawa dumaan nga po sa koreo, meron po itong kaukulang, ah, delay, di ba, Beth?
Oo nga, medyo <laughs> mm.
Kasi talagang yung transportation o transmittal nung ating cheque. Pero eventually, ito naman po yung matatanggap ng ating mga pensyonado. Hindi lang po talaga natin totally na through A T M kasi nga meron pong mga sitwasyon na kailangan po tayo ikonsidera regarding po dito. Katulad nga po nung nabanggit natin na availability ng mga bangko or mga A T Ms. Kasi di ba yung iba rural banks, so medyo mahirap sa kanila na mag-transact.
Mm, mga rural.
So talagang they prefer na cheque at doon naman from their place ay, ah, meron naman ding nagpapalit niya ng mga cheque. So ayan po. So yan, matutuwa po kayo, no? Kasi ilang tulog na nga lang.
Mm.
Kasi by next week o November thirty, di ba?
Ah, susunod pang linggo, oo.
So after one, one week ay talagang nako, ha, ang atin pong, ah, mga pensyonado ay mapapangiti dahil yan, meron po kayong thirteenth month bonus.
Month pension.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!